Mga bagay na sana alam ko na noong twenty-five pa lang ako, hindi twenty-five, thirty-five. Kaimito, bongga ang prutas na ito para sa kalusugan. Ang kaimito, o star apple, ay punong-puno ng bitamina at sustansya na siguradong magpapasigla sa iyo. Alamin natin kung bakit. Una, ang dami nitong vitamin C, panlaban sa sipon at sakit, at pampalakas ng resistensya. At bonus pa, nakakaganda rin ito ng kutis. Sunod, fiber. Ang kaimito ay magandang pang-regulate ng tiyan para iwas sakit ng tiyan. Paalam sa problema sa pagdumi. At alam nyo ba na pangmalakas din ito ng puso? May potassium ang kaimito na tumutulong para mabalance ang blood pressure. Magiging masaya ang puso mo. Mahilig sa matamis? Walang problema. Mas healthy ang natural na tamis ng kaimito kaysa sa mga matatamis na junk food. Busog-lusog ka na, walang guilt pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Bili na ng kaimito ngayon at simula ng healthy lifestyle. Ingat lagi at maging masaya. Marami pang health tips ang paparating. Like and subscribe para updated ka.